Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi naman po ng karunungan din. May nag-request po sa akin kasi na isang taong taga-subaybay po natin, at ibabahagi ko po sa inyo ang pinakamataas na pamatay sa mangkukulam at mambabarang at iba pa po. Kaya huwag nyo pong skip, kundi panoorin nyo po, mag-subscribe, mag-like and share, paki-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan po. Ay ibabahagi ko po sa inyo ay pinakamataas na pamatay sa mangkukulam at mambabarang. Ang pamamaraan po ay usalin lamang po sa isipan ng tatlong beses at ihip sa tubig inumin at ipainom sa kinulam o di kaya ay ihip sa hintuturo at ituro po yung ihip po sa hintuturo tapos ituro po yung mangkukulam. Napakalakas po itong orasyon po nito. Dapat po dito ay nakapoder po kayo, ba, kumpleto po kayong poder, bakod balabal bago po nyo gamitin po ito para siguradong mapabisa nyo po ito. Usalin lamang sa isipan ng tatlong beses at ihip po sa tubig inumin at painom sa may kinulam po o di kaya ay ihip sa hintuturo, ituro ang may sakit. Ito yung magiging mangingisay ang mangkukulam at pwede rin po itong isulat sa isang salumpas po. Alam niyo po yung salumpas, isulat niyo po na ang pagsusulatan po ay yung may dikit po. Tapos idikit po sa parteng tapat ng puso ng mangkukulam o mambabarang ay mamamatay. Number one na po ito, subok ko na po ito na ginagamit ko po sa panggamutan po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para may magamit din po kayo na <clears throat> pag halimbawa po nakikipagkumbate na po kayo sa kalaban po natin na mangkukulam o mambabarang po, alam niyo na po yung gagawin niyo po kung talagang kailangan, kailangan po na gilitan niyo po ng para hindi nagagambalain po yung pasyente po, kailangan, kailangan niyo po talagang gawin po ito. <clears throat> Pwede rin po ipo sa puyo to o ipo sa ituturo, ituro po yung pasyente po.
Sigurado mangingisay po. At the best po ito na isulat sa Salonpas po. Tapos idikit po sa parteng may puso ng pasyente po. At hindi na po abutin ng 2 araw po, mamatay na po yung mangkukulam po. Sana po ipakaingatan po ito. At kung gagamitin po niyo sa panggamutan po, huwag niyo munang subukan kung halimbawa po baguhan lang po kayo sa spiritual po, huwag niyo munang subukan po. Kasi mataas na antas po ito na lihim na karunungan po, pamatay ng mangkukulam po. At sana po magpalakas muna kayo ng poder, bakod, balabal, pundo. Tapos gumamit po kayo, pwede na po kayo manggamot po. Na kung ipagkakaloob sa inyo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, pwede rin nyo po itong gamitin. Kaso magpalakas muna kayo para sigurado po na mapapaandar nyo po at subok na subok na po at malakas na po kayo na sa spiritual para hindi na po kayo kayang supilin ng mangkukulam po kung may malakas po kayong poder at malakas na po yung pananampalataya sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Para kahit anong mangyari po kung nasa gamutan na po kayo, ay hindi po kayo kayang supilin ng kahit anong masamang espiritu na inyong, kung halimbawa po may sumapi sa pasyente po na malakas po, pag may poder, bakod, balabal, pundo kayo, hindi po kayo basta-basta po kakayanin po ng inyong gagamutin po o yung sumapi. Ay dapat po ay magpursige po kayong kumuha po ng poder na malakas po. Marami na po yung binahagi po dyan na poder. Kahit dalawa po yung usalin nyo po, kahit tatlo kung kaya nyo po, wala pong posible po dyan para mas lalo po kayong may protection po kayo sa sarili at sa buong pamilya nyo po. Sana po ay pakaingatan lamang po. Kung sakasakaling na kung nyo, napanood nyo po ito, isulat nyo na po sa libreta nyo po para may magamit po kayo sa panglaban sa mangkukulam po. The best po ito, number one po ito, nasubok ko na po ito na ginagamit ko sa pamatay ng mangkukulam po. Narito po ang orasyon po. Disbrusaram, disbrusaram, churpam human, matam, mitam, mikam, makmamitam, pamaim, malukmiram, mumumum, sulinsaam, makak, bigito.
Usalin po ng tatlong beses po at iipo sa kuwan po ito. Isbrub, isbrub saram, tirpum human, natam mitam, mikam, makmamitam, maim pumaim, malamruk milam, mumumum, sulinsaam, makak, migatuom. Salin po lamang po sa isip to at iipo sa puyo ng pasyente po o iipo sa tubig, painom sa pasyente. Pwede rin po itong ihipo sa hintuturo, ituro po yung pasyente na sinapian ng mangkukulam kung nagmamatigas. Alam niyo na pong gagawin niyo po. At pwede rin po itong isulat sa lampas at itapal po sa parteng puso po ng pasyente po. Narito po ang orasyon po. Screenshot nyo lamang po, pasensya po kayo kasi po. Ayan po. Screenshot nyo po para makopya nyo po sa inyong kuwan po. Ito po. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo. Pakitulong po. Maraming salamat po. Ayan.